Umaga na naman. Panibagong hamon, pagsubok sa buhay. Ganito lang po ako. Paggising sa umaga, nag-iisip ano naman buhay o pagsubok. Naisip ko one day, sana lahat ng mga problema natin, masolusyonan natin lahat ng tama. Minsan hindi mo maiwasang mag-isip para maging productive yung araw natin. Kaya minsan, masarap talaga maging bata eh. Yun yung kasabihan nila. Mas maganda, balik na lang tayo sa pagkabata. Para wala nang problemang iniisip. Diba? Alam mo yun? Yung tipong gusto mo lang lagi maglaro. Lumalakad ang araw. Hindi naman pabata ang tao, patanda. Masakit man isipin, ganito yung realidad ng buhay natin. Masakit, masalimuot, minsan nakakalungkot, pero dapat natin labanan lahat yun. At tanging ang Diyos lang yung sandalan natin. Huwag na huwag natin siyang kakalimutan. Yung paggising nga sa umaga natin, ito na yung pinakamalaking blessing na natanggap natin eh. Kasi buhay pa tayo. Nasulyapan pa natin yung umaga. Pero darating ang araw, mawawala rin tayo sa mundong ito. Mahirap talaga. Pero kailangan nating magtiis, magtiwala. Panibagong buhay, panibagong hamon.